What's up guys? Welcome back to my channel, Jess D All Around. Ang ating pag-uusapan ngayon ay ang tungkol sa tamang pag-aalaga ng ating mga sisiw. Sisiw ng Serama Bantam. Dahil sa ang ating Serama Bantam, ang mga sisiw nila, pagkaunang baba pa lang o 1 day old na sisiw, ay napakahina ng kanilang katawan. Kumisan pa nga ay napapansin natin natitihaya sila, nahihirapan silang bumangon. At kuminsan, pag malalim ang ating painuman, ay nalulunod sila. Kaya dapat matutunan ito sa lalong-lalo na sa mga baguhan. Disclaimer sa mga matatagal nang nag-alaga ng Serama Bantam. Alam na alam na nila ito. Dun sa mga bago ay panoorin nyo ito mula umpisa hanggang katapusan. Sa pag-aalaga ng mga sisiw ay hayaan natin na ang ina ang magturo sa kanyang mga sisiw na tumuka. Bawat tuka ng ina makikita ng mga sisiw, kaya natuto rin silang tumuka. Ayan. Kung mapapansin natin mga kasirama, kapag ka hinayaan natin ang ina na siyang mag-guide sa kanyang mga sisiw, kapag ka binaba na natin ang ating sisiw, ay wag muna nating ihiwalay sa ina. Kasi bawat tuka ng inahin, ng ina, ay tumutuka din ang sisiw. Kapag ka nakakain naman ang mga sisiw na napapansin ng ina, hindi na tumutuka ang sisiw, uupo na ito. Mga kasirama, kailangan yung unang araw at unang isang linggo ng ating mga sisiw, dapat masagana sila ng pagkain. Huwag maubusan yung mga sisiw ng pagkain, sapagkat yan ay para maibubus yung kanilang katawan, maging malusog sila. At kung kayo'y maglalagay ng vitamins, pwede rin. Pero ako hindi naglalagay ng vitamins. Take note din sa ating mga painuman mga kasirama, ay kailangan mababaw lang yung tubig.
Kasi kuminsan ay nakakapasok ang sisiw. Pagka malalim ang tubig at natihaya ang sisiw, ay malulunod siya. Kinabukasan, nagugulat kayo, ay patay na yung isang yung sisiw. Kasi hindi kayang iligtas ng inang Serama kapag nalulunod ang kanyang anak o kanyang sisiw. Unang linggo ay mababaw muna. Mababaw lang yung kanyang inumanan. Isang linggo, gagamit na tayo ng talagang lagayan ng patuka. Ayan. Diyan natin ilalagay. At tanggalin na rin natin yung pinaka alambre o mga kawad na nakalagay dyan sa ibabaw. Kasi kung minsan, nahihirapang pumasok yung mga sisiw. Mas maganda yung malaya yung mga sisiw na pumasok dyan. Yang sisiw na yan ay mag 1 month old na. Ayan. Mabilis na siya. Hindi na siya basta-basta nalulunod. Kahit yan na yun ang kanyang painuman. Nagsusolo siya, siya lang mag-isa. Kaya hindi ito naalagaan ng ina kasi yung ina ay nagustuhan. Pilit na binibili sa akin kahit daw magkano. Ayan, kaya nilagyan ko siya ng brooder house. Kailangan kasi sa sisiw, halimbawa, walang ina, nahiwalay na siya sa kanyang ina. Kahit 1 day old pa lang, kayang mabuhay yan. Pagka may brooder house, yung walang makakapasok na mga langgam or lamok, hindi mapapasukan. Buhay na buhay siya. At alalayan mo lang ng ilaw. Yan, lagi siyang may ilaw. Ang ilaw na ito, napaka baba lang nito. Hindi siya mainit, nahahawakan nga. Konti lang ang init niya. Pero dahil sa saradong sarado siya, pag isinara ko na ito, pinakapintuan, wala nang makakapasok na lamig. Ayan. Kaya masigla siya, malakas. Kahit siya nag-iisa. Ayan, nagtataka siya dahil sa binibidyoan siya. Lalaking sisiw yan na Malaysian Serama Bantam. Kulay pula. Mga kasirama ay magti 3 months old na. Nag-umpisa na silang maging makisig. Kitang-kita na yung tindig.
Ito ay preparation naman ito para mangitlog si hen. Yan, mag-pair sila. Yan, all white. All white. Ito naman, sa araw na ito, nag-umpisa siyang maglimlim. Ayan, lilimlim na siya. Guys, kung nagustuhan ninyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel. Jess D All Around.